Yan na mga kaibigan, mga boss idol, may kumakagat na sa isang bingwit natin. So ayan, ayan guys, ang laki. Muli na naman tayong nakakuha guys. Oh, oh, hito to, na native ulit, malaki na hito to mga kaibigan. Oh, ayan oh, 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 ang hirap lang niyang hilahin guys, eh, pinapagitna niya yung bingwit natin. Ayan oh, oh, ayan, saya guys, may pang ihaw na naman tayo. Oh, native yan, native, malaki yan. Yan, ibaba lang natin tong cellphone natin at ilagay natin sa ating lalagyan guys, baka makakawala pa yan, laki niya. Magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan, mga boss idol. Ito na yung ilog ngayon dahil nga sa umulan kagabi. Ayan, medyo tumaas muli yung tubig at nagkulay kape din mga kaibigan, mga boss idol. Kaya minsan pa ulitin natin mamingwit sa umagang ito mga kaibigan, mga boss idol. Ayan, nakasalang na yung mga fishing rod natin dyan. At habang uh, namimingwit tayo, meron tayong dala-dalang kape mga kaibigan, mga boss idol, para hindi tayo mainip. Ayan oh, ang ganda ng spot muli natin oh. Yan, kalmado yung tubig dito sa may gilid yan kasi yung gusto ng mga isda. Kaya subukan ulit natin, baka makahuli ulit tayo dito mga kaibigan, mga boss idol. Sa ganito kasing kulay ng tubig mga kaibigan, mga boss idol, ang mga uh, karamihan na huli sa ganito ay mga hito, ganon mga kaibigan, mga boss idol, mga tilapia o bunog kung tawagin dito sa atin. Kaya ayan, dalawa yung fishing rod natin mga kaibigan, mga boss idol, isang D I Y at isang uh, fishing rod talaga. Ito rin guys, nakahuli rin tayo ng isang hipon. Ito siya, medyo malaki din siya mga kaibigan, oh, mga boss idol. Ayan, nahuli din nung isang uh, pamingwit natin. Medyo malaki-laki na rin siya. So yan, pwede na to mga kaibigan, mga boss idol. Pangalawang huli natin, isang hipon.
Ayan guys, habang hinihintay natin na may uh, kumagat ulit sa pamain natin, kape muna tayo guys, matyaga na tayong maghintay. Ayan, di bali sulit naman guys kahit makahuli pa tayo ng isang hito. Ayan, bawing-bawi na yan mga kaibigan, mga boss idol. Hindi na sayang yung oras natin dito sa may ilog mga kaibigan, mga boss idol. Kaya samahan ni- ninyo akong magkape mga kaibigan, mga boss idol. Ay, sumabit. Habang wala pang kumakagat sa pamain natin mga kaibigan, mga boss idol, mag-harvest muna tayo ng kangkong para may pang ano tayo, laga tayo, pang almusal mga kaibigan, mga boss idol. At isabay natin yung nahuli nating hito. Iihaw natin yon, sabay ilaga natin tong uh, talbos ng kamote. Sarap tong agahan mga kaibigan, mga boss idol. Ayan, harvest lang tayo. So ayan guys, dahil nga sa magwi-welding kasi tayo, uh, tama na muna. Uh, di bali nakahuli naman tayo ng pang-ihaw natin na isa at nag-harvest naman tayo dito ng talbos ng kangkong. Mga kaibigan, mga boss idol, may pang almusal na tayo bago tayo mag-welding. Kaya pagka may oras ulit tayo, saka natin balikan yung spot natin yan mga kaibigan, mga boss idol. Kaya kaya natin nakahuli tayo ng medyo mal ma ma malaki-laking native na ito. Kaya thank you for watching mga kaibigan, mga boss idol. Thank you, thank you.